Ah, hello! Ah, ang video na to ay para sa mga hindi pa marunong magpagupit dito sa Korea. Ah, bali, nandito ako sa 미용실 o sa pagupitan dito sa Korea. Ah, dahil magpapagupit ako, ah, ibibideo ko kung ano yung mga vocabs na gagamitin ko sa pagpapagupit. Ah, tara, samahan niyo ako. Papasok na ako sa loob.
네, 어서 오세요.
안녕하세요. 아, 머리 자르고 싶어요.
네, 이쪽, 네, 이쪽에 앉으세요. 어떻게 해드릴까요?
어, 예, 짧게 잘라주세요.
아니, 짧게?
아, 양쪽 하지만 아, 앞에는 아, 여- 여기까지요.
네. 조금만. 아, 한국말 그래도 잘 하시네요.
<laughs> 아니요, 조금 알 수 있어요.
네, 어디서 오신 거예요?
필리핀 사람이에요.
아, 필리핀.
예.
아, 그렇구나. 그래도 한국말 너무 잘하시네요. 한국말 어렵죠?
예, 너무 어려워요. <laughs>
필리핀 말도 어렵죠?
한- 예, 하지만 재미있어요. 한, 공부.
아, 그래요?
예.
응. 여기 귀 완전히 나오게 할게요.
예.
팔 넣으세요. 옷, 이게 손 넣으세요.
아,
그렇죠, 그렇죠, 그렇죠. 어, 여기 안 그러면 머리카락이 많이 붙어.
예.
A few moments later.
Sa Korea kapag nagpagupit ka may kasama pag-shampoo sa buhok. At dito pala sa Korea ang mga nagugupit ng buhok ay mga babae o mga ajuma. Sa atin sa Pinas mga lalaki o mga bakla.
이거 딱 길이.
At pagkatapos mag-shampoo ni Ajuma tuloy uli siya sa paggupit ng buhok.
어?
어.
안 그러면 이렇게 돼요. 바싹 말리세요. 머리 감고 나면. 네, 수고 많이 하셨어요.
음, 감사합니다.
네, 만 이천 원.
<laughs> 얼마예요? 만 이천 원.
만 이천 원.
카드 괜찮아요?
아, 네네, 괜찮아요. 카드도 돼요.
네.
네.
만 이천 원.
영수증 드릴까요?
아니요.
네, 감사합니다.
감사합니다.
안녕히 가세요.
수고하세요. Tapos na ako magpagupit. Ah, what you say? Maganda ba o pangit? Ah, kanina yung mga vocabs na ayun no, na nagmukhang tao na rin sa wakas. Ah, what you think yung gupit ko? Maganda ba o pangit?
Ganito lang yung ganito lang ako magpagupit sa dito sa Korea. Bali, ngayon sasabihin ko yung mga narinig ninyong conversation namin ni Ajuma. Bali, yung mga Korean words na ginamit namin. Yung una, yung amore. Yung amore, yung harapang buhok. Tapos yung yangchuk, yangchuk magkabilaan. Ginagamit din yung yangchuk sa company, yangchuk. Yan, ganyan. Di ba yung chuk side? Ganyan. Tapos yung chalke, manipis. Yung yangchuk, chalke, chalahe, yung nipisan mo lang yung gupit ng buhok ko. Tapos yung ano pa ba yung sinabi ni Ajuma? Uh, hanggong malchare. Ay. Oh, sinabi rin niya yung kanina yun. Tapos sinabi ko na uh, chokom halsoy yung marunong lang ako ng konti ng Korean. Tapos ano pa ba yung sinabi ni Ajuma? Basta, yun na lang muna dahil pag napanood ko na lang ulit yung video, bali ipiplex ko na lang yung mga Korean words na ginamit namin. Tapos, uh, flex ko na rin yung ginagamit kong remittance na Korea to Pinas. Uh, uh, pagdating ninyo dito sa Korea, uh, yun ang gamitin nyo, yung Coinshot remittance dahil napaka maaasahan at napakabilis magpadala, napaka-safe yung Coinshot remittance. Tapos, uh, shoutout na rin sa mga Korean teacher dahil napaka uh, bali tumigil ako sa pagtuturo ng Korean dahil na, ang dami ko na, na napapanood ng mga Korean, nagtuturo ng Korean. Bali nawalan din ako ng gana magturo ng Korean dahil marami naman na nagtuturo ng Korean. Ayun lang, hanggang dito na lang yung video na to. Tapos wala akong maisip na vlog at content kaya hindi ako nakapag-vlog sa aking page na H K Channel. Ayun lang, sana may natutunan kayo sa aking pagbablog-vlogan. Babush.